Isa ka bang O F W sa Middle East at gusto mo magkaroon ng ibang career tulad ng caregiver or nursing aid at para makapag-apply sa ibang bansa tulad ng Canada, Australia, New Zealand, Europe at U S A bilang caregiver or nursing aid? Pero hindi ka makalabas ng bahay dahil ayaw ka payagan ng employer mo na mag-day off? I got you. Pwede ka na mag-aral ng caregiver at nursing assistant online at maging isang certified nursing assistant or caregiver at kumita ng mas malaki as compared sa kasalukuyan mong work ngayon. Yes, pwede ka mag-aral online basta may internet at mobile phone ka or mag-aral ka kasama ang iba pang mga students ng face-to-face during your day off. Pwede ka magkaroon ng international license galing sa American Caregiver Association or A C A or international license sa American Medical Certification Association or A M C A na magagamit mo sa pag-a-apply mo sa U S A para mag-work bilang isang caregiver or nursing aide sa mga hospitals or care homes. Kung interesado ka mag-enroll at para sa iba pang mga details, mag-message ka lang sa baba ng video na ito ng I want to be a caregiver or I want to be a certified nursing assistant para matulungan kita kung ano ang una mong gagawin. Limited lang ang slot per batch na pwedeng mag-aral, kaya dapat ay mag-take action ka na agad. See you on my next videos.